Hello po sa inyo lahat! This is Joan and welcome back sa aking YouTube channel. So, I decided to share this experience of mine. Kamakailan po lang po ito na I was actually interviewed by one of the biggest companies dito sa Japan hiring assistant language teacher. Uh, but long story short, di ako nakapasa. At uh, the reason kung bakit hindi ko po to, hindi, why, why I decided to share this one is because um, gusto ko rin na matulungan yung mga aspiring Filipino teachers na gustong magtrabaho dito sa Japan bilang assistant language teacher na kailangan pala, importanteng importante pala na yung mga pinasukan nyo pong school sa Pilipinas ay matatag pa sa matatag. Kailangan yung tipong kahit balikan mo siya ng twenty or twenty-five years ago ka na nakagraduate doon, ay mababalikan mo pa rin yung school and you can have those papers na kakailanganin ng mga companies dito sa Japan. So, yeah, I was interviewed. Siyempre, nakita nila yung aking resume. Pasok, pasado daw ako sa initial screening ng resume ko. And sabi rin ni Sir Harold, kung sa paraan ng pagsasalita, kahit phone interview lang to, nararamdaman ko talaga na may K daw ako. So, salamat po, sabi ko sa kanya. And then, we got, we continued our conversation. Tapos dumating na kami sa point na syempre, pinaka-importante, kahit naman gaano kataas ang sweldong ibibigay nila sa'yo, kung hindi naman nila mabibigay yung visa sponsorship, ay baliwala din dahil kailangan nyo ng visa. So, yun din, isa yun sa mga advice ko sa inyo na kapag, especially pag direct hired kayo, tanungin nyo agad, may visa sponsorship po ba? Feeling ko wala namang mag-direct hired na walang, na hindi nila kaya makapag-provide ng uh, tulong sa inyo for visa. Pero, yun po yung unang hinahanap nyo dapat. So, sabi niya sa akin, yeah, of course, malaking kumpanya sa daw sila. So, sabi niya sa akin, um, specifically for instructor visa. So, it was my first time to hear about instructor visa at hindi ako familiar sa ano ba yan. Tapos, syempre, kung merong visa sponsorship, may visa application at kailangan ko mag-provide ng mga papers. So, ito na, dito na pumapasok yung pinakamalaking part ng story ko sa vlog na to. So, ang una niyang tanong sa akin, sabi niya sa akin is, nakagraduate ka ba ng four years? Sabi ko, opo. Okay. So, wala tayong magiging problema kasi isa daw yun sa mga hinahanap para makapasa sa instructor, instructor visa. Sabi ko, okay po. Tapos, sabi niya sa akin, makakapag-provide ka ba ng mga um, certificates mo na nakagraduate ka? Sabi ko, yeah, sure. Pero, datapwat subalit, ngunit, <laughs> pinasok ko na agad tong kwento, uh, story about myself because I think pagka nagpatuloy pa ako ng ka-oo, ka-oo ko, baka mapunta na kami sa malayo, hindi pa na, hindi ko pa alam kung pwede na ba akong pasok ba talaga ako or hindi. Because, ako po, unfortunately, um, isa po ako sa mga um, um, Nakagraduate naman, nagpumasok naman ng apat na taon, pero hindi po ako galing sa accredited school. So, pagka-graduate ko nung high school, ang nakapirma sa aking um, ano ba tawag, diploma ay yung secretary ng school. Walang ma-provide na pangalan ng mga may-ari kasi nga po, hindi accredited. So, yun din yung gusto ko pong share sa inyo na isa sa mga requirements na hinihingi ni, ni, ni Sir Harold sa akin was, sabi niya, balikan mo yung mga schools mo and give kahit na a piece of paper, basta just make it formal na kahit maikli lang siya na nagsasabi na Joan graduated from this school, elementary, high school, and college, and yung medium ng um, yung language ay English. Na sa totoo lang, nung sinabi niya sa akin na ganon, hindi ko na masyadong naitanong sa kanya kung pag sinabi mo bang English ay lahat English. Sabi niya kasi marami daw mga Pilipino eh na na uh, na, na kumbaga nakuha na nila bilang isang assistant language teacher. Pero hindi ko kasi alam, sa San Gabriel one Elementary School kasi, although may English classes kami, hindi lahat English yung yung ginagamit na language ng mga teachers namin from first grade to sixth grade. Siguro for some subjects, pero hindi lahat. So parang doon pa lang, parang, mm, parang doon pa lang napapaisip na ako. Actually, mas kinabahan ako nung high school na pinag-usapan namin kasi pareho nung paper na hinihingi niya sa akin. Sabi niya, if you can go to your former high school, tapos uh, you can get uh, like uh, a formal letter from them na you actually uh, uh, were, uh, sorry, studied there na ang uh, ginagamit ng language ay English. Sinabi ko na sa kanya yung totoo na ako po ay galing sa hindi accredited na school at uh, with the guidance of my dad, pumunta kami sa Commission on Higher Education at ang actually ang sabi nga sa amin nun is it's either siya ay mapapabilang sa alternative language uh, school or yung acceleration. So sabi ng dad ko, pumasok mo yung anak ko, hindi nga lang talaga accredited yung school. Actually, yung nangyari, alam na namin na hindi siya accredited when I was in third year. Pero ang sabi sa amin ng may-ari ng school is, gagawa nila ng paraan until I graduated, hindi nagawa ng paraan. So, ang nangyari, pinili ko yung alternate, yung acceleration at nakapasa naman po ako. So, kumbaga, yung hindi, wala akong school, walang school, pero ako ay nakapasa base dun sa, uh, sa uh, standard ng Commission on Higher Education, yung mga exam na provided nila. So, sabi niya sa akin, but still you need the name of the school. Kahit na sinong nagtatrabaho doon, kahit man lang mas, may magpapatunay, a former teacher or a former representative ng school na magpapatunay with a stamp. Sabi ko sa kanya, yung magpapatunay, marami. Pero yung may stamp, wala na kasi wala nga pong, hindi nga po accredited yung school.
At saka wala na nga po din yung school. Sabi niya, ah, okay. I get it. Doon pa lang nag-stop na kami. Na sa totoo lang po, of course, like, I'm not here to blame yung school na napasukan ko. Pero, ngayon ko lang naiisip kasi ngayon ko lang first time ko na-experience na hahanapan pala, kay, pala tayo kapag nag-apply pala ng assistant language teacher sa company nila, sa malaking kumpanya nila, ang ginagawa nila is sila na mismo yung nag-screen para pag pinasa nila sa immigration, smooth na talaga. So sabi niya sa akin, even though I can feel how much you are so into it, sa totoo lang, hindi na ako masyadong into it doon sa assistant language teaching prof, uh, position na, hina, na pinag-uusapan namin. Nandun lang ako sa, bakit ganun? <laughs> Bakit hindi hindi pwede yung sa Commission on Higher Education kung papeles? Bakit hindi kinikilala yung ganon? Or ano ba? Mm, iba pa rin ba yung sistema? But ako kasi parang nandun ako sa point na mm, hindi naman namin kasalanan ng family namin kung pinili namin yung school. Pero nakikiusap din ako na sa mga schools na sa mga taong gusto magtayo ng school, pag hindi nyo kayang gawing, pag hindi nyo po, pag hindi nyo po kayang uh, register ang school or wala po kayong ability or kapabilidad, ay huwag nyo naman po kayong magtayo ng school dahil ito pala ang magiging epekto sa akin kapag ka ang sa amin kapag ang school ay hindi accredited or hindi nyo na pa, kumbaga hindi nyo napalago, hindi hindi tumagal yung school. So, sabi ni Sir Harold sa akin, just in case, sabi niya sa akin, na ma-provide mo itong mga papeles na to, we will always be willing to accept you. And nakakataba lang ng puso na, oh sige na, hindi ka nga, hindi, hindi, <laughs> hindi ako, hindi ako, galing ako sa hindi accredited na school, but the, nakikita rin nila yung potential ko. So, dun pa lang, nagpapasalamat na ako.